Kaya yung iba, ano, ginagawa niyo, nag-chill lang kami.
Paramihan niya ng ano, ng activities.
O, paramihan ng activities tayo. So, dapat kayo lahat.
Dapat iba-iba yung ginagawa.
Ay, ganda na yun. Tatalon sa bilog. Tatalon ako kayo? Hindi ka tatalon. Nakapost na kayo. Siya magpapaliwanag yan lang. Ito yung... Ito na yan. Balance. Ito yung mag-balance na balance na balance.
Mamaya na kayo maganyan ha. Pag go na, <laughs> mapapagod kayo.
Okay na, group five. Pwede na po tayo mag-resume. Group four.
Ano to? Ferris wheel?
Galingan ninyo ang premyo niya.
Ah, riding horse. Ay, cute naman ang horse. <laughs>
Yung tarp. Yung tarp, para alam po ng family saint.
Ah, yung tarp.
Saint Andrew, ready na kayo ha. Kayo ang next. Ready ha? Helping brother ang mag-explain kung ano yung mga nabuo ninyo. Sino po, brother? Sino mag-explain ha? Hindi mo na may ibaba yan. Mamaya na lang pagka... Sino ang helping brother? Ikaw kuya mag-explain ha? Kung ano yung mga nabuo.